Taong 2023, nang lusubin ng mga kano ang bansang Iraq, isa sa mga dahilan ay ang aligasyon ng pagkakaroon nito ng mapanirang armas nuklear. Sa paglusob, nagkagulo sa bansa, pati ang mga palasyo ni Saddam nagkawasak-wasak. Ang ilan sa mga kaanak ng nooy presidente ng Iraq na si Saddam, isa-isang tumakas ng bansa, dala ang sangkatutak na pera. Pero si Saddam matapang, hindi natitinag, nanatili ng bansa, nagpalipat-lipat ng lugar, nagtago. Madulas talaga ang kanilang pinuno hanggang natuon na kay Saddam ang operasyon at ang atensyon ang hulihin siya. Nagtalaga ng maraming sundalo para hanapin si Saddam na pinaniniwalaang protektado ng kanyang matitigas na bodyguard. Gumamit ng matinding intelligence ang mga otoridad pero wala pa din kahit anino ni Saddam, wala silang alam kung nasaan ito. Nagpalipat-lipat sila ng probinsya pero bokya, wala doon si Saddam. Sa inaakalang matinding labanan pag nasulyapan si Saddam, matinding paghahanda sa sundalo at kagamitan. 8 buwan ang lumipas, di pa rin makita si Saddam hanggang nagkaroon ng magandang lead. Bumagsak sa kamay ng mga otoridad ang isa sa malapit at mataas na opisyal ng security ni Saddam at nagbigay ito ng impormasyon kung saan matatagpuan ang madulas na pinuno. Bumuo agad ng team ang mga otoridad at tinawag itong Operation Red Dawn. Sa isang bakod na farm, pinasok ito ng mga otoridad at doon nga nakita ang isang butas at sa bandang baba nito ay doon nagtatago si Saddam. Sa unang pagpasok, hindi agad nakita si Saddam dahil nagtatago ito. Pero nang balikan ang butas, nakita na nila si Saddam. Hindi naman pumalag ang pinuno ng Iraq at nakipag-cooperate ito sa mga otoridad. Sa kanyang sekretong taguan, may mga stock dito si Saddam na pagkain tulad ng kape, tuna at beans. Nakuha din sa kanya ang malaking halaga ng pera in US dollar. Nahuli si Saddam noong December 13, 2003 sa bayan ng Ad-Dawar, Iraq. Yan ang ating istorya ngayong araw. Kung nagustuhan nyo ang ating pinalabas, kung pwede, pakisubscribe at pakihit na rin ang notification bell at abangan nyo ang iba pang magagandang kwento sa mga susunod na araw.